Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nag-warning na nga na po si Draymond Green patungkol sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang sinwerte pa nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang susunod na game laban sa Phoenix Suns. Simula nga po mga katrops, nang mag-umpisa ang season ay hindi na nga po talaga maganda ang pinakitang performance ng Golden State Warriors bilang isang koponan na sinabayan pa ng hinarap nilang problema at drama sa kanilang mga manlalaro, katulad na lamang ng pagkakasuspindi nga po ni Draymond Green, pagtatamo ng injury ng kanilang mga superstar kagaya ni Chris Paul, at ang pag-struggle ni Andrew Wiggins at Klay Thompson. Kaya dahil nga po sa mga iyan ay nagsunod-sunod nga po ang kanilang mga pagkatalo sa kanilang mga nakalipas na laban na siyang rason ng kanilang pagbagsak sa standings ng Western Conference. At kahit man nga po nakakabawi na sila ngayon ng panalo sa pagkakapanalo nga po nila dito ng sampung beses sa kanilang huling sampung laro ngayong season, ay hirap pa rin nga po silang makaangat dito since nananatili pa rin nga po sila sa play-in tournament section sa pagiging ika-ten seed pa rin nga po nila sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga po ng pagkakapako nila sa ibaba ng West ay hindi na rin naman nga na po ninyo dapat silang maliitin. Gayong ayon nga po sa naging pahayag ng kanilang player na si Draymond Green, hindi nga na po ninyo dapat ikonsiderang out na sa contention ngayong season ng Warriors. Gayong naniniwala pa rin nga po siya na one hundred percent pa rin silang title contender hanggang nasa kanila dito si Stephen Curry. Kayang-kaya rin naman nga na po nilang talunin ng kahit anumang koponan sa postseason, lalo na sa isang seven game series, kaya sa nga na po talaga ang Warriors sa mga dapat paghandaan sa playoffs. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sinwerte pa nga daw po ang Los Angeles Lakers sa kanilang susunod na game laban sa Phoenix Suns. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, pagkatapos nga po na manalo ang Lakers sa kanilang huling game kahapon laban sa Spurs, ay dediretso na rin naman nga po sila ngayon sa lugar ng Phoenix para kalabanin bukas ng madaling araw ang koponan ng Suns. Nakakagaling pala nga po sa two game losing streak laban sa mga koponan ng Dallas Mavericks at Houston Rockets. At dahil nga po hawak ng Suns ang home court advantage dito ay sila nga po ang llamado laban sa Los Angeles Lakers. Pero wag naman nga po mag-alala mga fans niya ng Lakers, lalo pat base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, hindi nga po dito makakapaglaro ang dalawang starter ng Suns na sina Jusuf Nurkic at Bradley Beal na maaaring samantalahin ng Lakers para manalo sa kanilang magiging bakbakan bukas ng umaga. Kaya mukhang sinuwerte pa rin nga daw po ngayon ang Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.